Alright guys, bago tayo makarating sa Iba, Zambales ay madadaan natin itong Subic, San Marcelino, Narciso. Ayan. At itong San Felipe. Alright. So ayan guys, hindi natin mabubuo itong ating biyahe na to. Ayan, patungo ng Iba, Zambales dahil medyo may kabahan. So ayan. At itong Subic, San Marcelino, Narciso, ito lang muna yung aking ibabahagi sa inyo dahil medyo may kabahan itong patungo ng Iba, Zambales. Ayan, alright. So ayan guys, samahan nyo ako upang bagtasin itong patungo ng Iba, Zambales at itong mga bayan na to na aking madadaanan. At ito nga ang aking munang ibabahagi sa inyo. So ayan guys, let's go.
Welcome to Subic, Zambales. Ito ang una kong nadaanan bago ako marating sa may bayan ng Iba, Zambales. At ito ay medyo mahaba-haba pa ang aking tatahakin. At ito, meron pa ditong Jollibee. At ito ang aking paborito. Bida ang saya kapag ikaw ay punta ng Jollibee. At sa kanang bahagi naman, ang way na ito ay ang Subic Bypass. Ito'y patungo ng Iba, Zambales kung sakaling ikaw ay hindi dadaan dito sa may proper nitong Subic. At ito nga padiretso ito. At ito ang pamahalaang bayan ng Subic na aking madadaanan bago ako dumating sa may Castillejos. At pagsapit naman dito sa may bayan ng Subic, Zambales ay hindi pa rin mawala itong si Jollibee. Talagang bida ang saya nitong si Jollibee. Kahit saan lugar ay meron ito. At ito naman ang napakalawak na Walter Mart. Dilaw na dilaw ang kanyang kulay. Ang Walter Mart ng Subic, Zambales. At ito ang entrance nito. At ating ang nadaanan. At dito pa rin tayo sa may sinasakupan ng bayan ng Subic, Zambales. At heto nga ay napakaliwanag at napakaliwalas ng lugar nito na aking nadaanan dahil nga sa medyo may kainitan ang lugar na ito. At pagsapit man dito ay meron palang sangandaan. Pero ito, tayo ay padiretso pa rin patungo ng Iba, Zambales. At ang next na ating marating ay ang Castillejos dito sa may Zambales pa rin. At ito ay medyo may sigsag palang daan dito. Kaya ako'y nagdahan-dahan sa aking pagmamaneho. Maging kayo mga kabiyahero, kung sakaling kayo ay mapadpad sa lugar na ito, ay magdahan-dahan. Dahil nga medyo may katirikan at may kasigsagan ang daan na to. At heto nga ay aking tinatahak ang lugar nito patungo ng Iba, Zambales.
Medyo may tarik din pala ang mga daan dito. Akala ko nga ay lipas na ang mga matatarik na daan dahil ang matarik na daan na aking nadaanan ay dito sa may Olongapo. Pagkalipas namin sa may sigsag na daan at kurbada, aheto, dito naman kami ngayon sa may Castillejos at ito nga yung boundary nila na inyong nakikita. At heto, yung pangalawang bayan na ating madadaanan bago tayo dumating ng Iba, Zambales. At ito nga ang Municipality of Castillejos. At kailangan ko magdahan-dahan sa aking pagmamaneho dahil nga meron ditong checkpoint ng DPWH. At heto sa may kaliwang kaliwa ay meron ditong fast food tulad ng McDonald. At heto nga ay napakalawak pa nito ng McDonald. At hindi lang yan, kundi meron din gasoline station dito tulad ng Petron. Heto nga ang Castillejos na ating binabagtas at patungo ito ng proper nitong Castillejos. Subalit, hindi tayo dadaan doon dahil nga bawal ang truck doon sa proper ng Castillejos. Kaya kailangan tayo kumanan at dahil nga mayroong ditong daan ng mga truck. At ito nga ang Gubic Highway. At meron din daan dito na patungo ng Iba, Zambales. At heto nga, tayo'y kakanan sa kantong ito, ang Jovic Highway. Kailangan tayong sumunod sa batas trapiko upang tayo hindi maabala sa ating biyahe. At ito nga mga kabiyahero, tayo ay kakanan dito dahil six-wheeler ang ating minamaneho. At ito nga ang Jovic Highway. Ito yung daan na dinadaanan ng mga truck. Mainam na rin dumaan dito dahil nga iwas tayo sa traffic at tuloy-tuloy ang ating paglalakbay dito sa may Jovic Highway nito at ating ang malalampasan ang proper nitong Castillejos kapag tayo ay dumaan dito sa may Jovic Highway.
Jovic Highway. Yan na, Jovic Highway na. Jovic Highway na tayo.
Hindi pa rin maiwasan ang mga kurbadang daan dahil nga ito ay probinsya. Subalit, kitang-kita ko naman ang kagandahan ng daan dito. Kitang-kita sa liwanag at sikat ng araw itong ating dinadaanan. Subalit teka, mga kabiyahero, tapos na ang pangampanya ay hindi pa rin natanggal ang mga nakadikit sa pader nito na tumatakbong kandidato. At ito pa nga ay meron pa tayong kaapelyido rito. At may kahabaan din ang mga nakadikit na litrang ito na tumatakbo ng kandidato. Subalit tapos na ang botohan. Ilang segundo lang ang ating paglalakbay dito sa loob ng Jovic Highway. At tayo nga ay kakanan dito patungo ng Iba, Zambales. At kapag kumaliwa ka ay patungo dito sa proper nitong Castillejos. Dahil nga bawal ang truck dito, kaya dito tayo dumaan sa may Jovic Highway. At tayo nga ay kakanan dito patungo ng Iba, Zambales. Kahit na medyo may kainitan ang lugar na ito na aming tinatahak ay patuloy kami sa aming paglalakbay. Dahil nga napakaganda ang daan nito ay napakasarap magmaneho. At ito nga ay sakto lamang ang speed ng aming sasakyan. May kalawakan din pala ang daan dito, subalit napakahaba ng ating lalakbayin patungo sa may Iba, Zambales.
Marcelino, 4 kilometer.
Dito lang pala ang munisipyo ng Castillejos, kaya't ito'y aking nadaanan. At ito nga ay napakalawak pala ng daan dito. Bali, dalawang linya ito. At sa kabilang bahagi ay dalawa rin. Sa tindi ng sikat ng araw ay aking nasilayan ang kalawakan ng daan na ito na patungo ng Iba, Zambales. At ito nga ay narito na tayo ngayon sa may San Marcelino. At sa arko nito ay aking nakita ang disenyo na merong singkamas. At dito pala sa may San Marcelino, ang taniman ng mga singkamas.
Kaya kapag ikaw ay nagawa dito, ay makikita mo sa mga daan ang bintahan ng mga singkamas at napakaputi nga nito. Patuloy pa rin ako sa aking paglalakbay at dito nga tayo sa may San Marcelino. Ito yung ating tinatahak sa ngayon. At ito nga ang way na patungo ng Iba, Zambales. At habang ako'y naglalakbay sa daan na ito, ay akin ding nasilayan na ang ospital na ito ng San Marcelino. At ito nga, dito pa rin tayo sa malawak na daan na ito. At meron pala ditong mga taniman ng malawak na kabukiran. At meron din palang mga pagawaan dito ng mga kubo. At habang ako'y naglalakbay sa daan na ito, ay aking nasilayan ang malawak na taniman ng palayan. Dito pa rin tayo sa may San Marcelino. At habang ako'y nagmamaneho, ay aking pinagmasdan ang kalawakan ng taniman dito ng mga palay. At ito nga ay meron din ditong mga kainan. At dito na nga kami sa may proper nitong San Marcelino. At ito nga, itong si Jollibee ay talagang hindi magpapahuli. Kahit saan ay meron ito. Talagang bidang-bida itong si Jollibee. At ito nga ang una kong nasilayan dito na fast food. At ito nga ang munisipal ng San Marcelino na aking nadadaanan na patungo ng Iba, Zambales. At meron din pakaliwa ito kung saan tutungo ang mga sulkatan. At itong si 7-Eleven ay hindi rin nagpapatinag. At meron din dito sa lugar na ito ng San Marcelino. At sa kanang bahagi ay ito naman ang pamilihan ng San Marcelino. At ito nga ay aking napansin na napakaganda ng daan dito at napakakinis ng espalto na ito. Napakaraming bayan ang ating madadaanan bago tayo makarating sa Iba, Zambales. At dito nga sa Iba, Zambales ang maraming resort. Iba, Zambales ang karamihang pinupuntahan at dinadayo, lalo na kapag bakasyon, dahil nga marami ditong resorts na okupahan. At dito nga tayo ngayon sa may tulay na ito na aking binabagtas. Alamin naman natin kung anong bayan ang susunod na ating matutunghayan. At ito nga ang tulay na ito, ako'y medyo nagdahan-dahan dahil nga mayroong kurbada dito.
Marcelino.
Thank you. Thank you, thank you.
You are now leaving San Marcelino. Thank you.
Welcome.
At pagkalipas nga ng arkong ito na ating nadaanan, ay heto, ibang bayan naman ang ating matutunghayan. At ito nga ay ating aalamin kung anong bayan ang susunod dito bago makarating ng Iba, Zambales. Patuloy pa rin ang tindi ng init at sikat ng araw habang ako'y naglalakbay sa lugar na ito. Mukha yatang sinusundan ako ng araw na to. Sa tindi ng sikat ng araw ay kitang-kita mo ang anino ng aking sakyan na minamaniho. At ito nga, ako'y hinto sandali dahil nakita ko ang kalabaw ni Kuya. Naalala ko sa aming probinsya ang kalabaw namin. Huminto ako sandali dahil nais kong pagmasdan ang malawak na taniman nito ng palay. At bago nga ipagpatuloy ang aking paglalakbay ay aking ang nasilayan itong kalawakan nito ng daan at taniman dito. Pagkalipas kong masilayan ang mga ito ay aking ipinapatuloy ang aking biyahe sa lugar na ito. At alamin nga natin kung anong bayan ang susunod dito. At ito nga, mayroong arko dito na aking madadaanan. Heto pala ang San Narciso. Heto ang San Narciso. At ito nga ang sunod na aking tinatahak na daan na patungo ng Iba, Zambales. At heto nga ay patuloy pa rin ang kagandahan ng daan dito. Itong si Kuya ay talagang humarurot pa at nag-overtake pa. Akala mo ay expressway ang kanyang dinadaanan. Heto ang ilang mga taniman dito ng mga palay at aking napansin ito habang ako'y naglalakbay. Sa tindi ng init ay patuloy pa rin ang anino ng aking sakyan. At may ilang mga kurbada rito akong nadaanan at karamihan dito ay may mga sign. Kaya kailangan mag-ingat sa pagmaneho kapag ikaw ay nagawi dito, mga kabiyahero.
Kasal sa ano?
Sementeryo.
Sa sementeryo.
Mabuhay. Meter-meter lang.
Una-unahan lang.
Patuloy ako sa aking paglalakbay at ito nga ang daan na patungo ng Iba, Zambales. At pagsapit dito ay dalawang linya lamang, kaya kailangan magdahan-dahan sa pag-overtake dito.
Alright guys, dito tayo sa may Narciso. Sa na, ano, Narciso ba to? Narciso, no? Ito? O yung San Marcelino?
San Marcelino.
Narciso!
Narciso, Narciso.
Narciso! Ayan, dito tayo sa Narciso. So ayan guys, at nakita nga niyo yung, ano, yung arko na may nakalagay na Narciso. Ayan. Ano ba, general ba o ano ba yun? Military kasi yung ano, yung rebulto na nakatayo at nakasaluto. Yan. Alright, so yun guys, tinatahak natin itong Narciso. Alright. So yun guys, samahan niyo ako. Let's go! Oy!
Heto ang sumunod na bayan na aking nadaanan. At ito nga ang San Narciso dito sa may Zambales na patungo ng Iba, Zambales. At ito nga ay dalawang linya lamang dito. Kaya kailangan magdahan-dahan sa pag-overtake. At tulad ng tricycle ito na aming overtakean. Kaya kailangan maging alisto sa pag-overtake at alisto rin sa mirror bago pumasok sa kaliwang bahagi. At ito nga, ako'y nagdahan-dahan sa pag-overtake na to. Medyo maraming kasalubong, kaya heto ay kailangan magdahan-dahan ako. At itong si Kuya, mukhang ayaw magbigay. Kaya't ako'y steady muna sa kanyang likuran. At ito nga, ang lawak din pala ng mga kabukiran dito sa daan na ito. At ito nga ang San Narciso. Hindi ko na pinagtiyagaan pa itong si Kuya dahil nga medyo mabagal at nagmamadali kami sa aming biyahe. At ito nga ay dalawang linya lamang. Panatag ako sa daan na to dahil wala akong lubak na nadaanan. Subalit ito ay dalawang linya lamang dahil nga ginagawa ang daan na ito. Sa speed at takbo ng aking sakyan na minamaneho ay tamang-tama lamang dahil nga dalawang linya lamang itong aking nadadaanan dahil sa kanang bahagi ay ginagawa pa lang. At marami nga ditong kurbada na aking madadaanan. Napakalayo din pala ng Iba, Zambales dahil ilang bayan ang aking nadadaanan. At ito ay patuloy pa rin ako sa aking paglalakbay at pagmamaneho.
At pagsapit naman dito sa unahan ay meron palang crossing dito na ako madadaanan. At kailangan kong gumamit ng signal light pakanan dahil nga kami ay kakanan dito. At ito ay akin din palang napansin itong mga iba't ibang tindahan tulad ng mga prutas at mga laman dagat na pinatuyo. Napakaganda palang bumili ito at gawing pasalubong para sa pamilya. At ito nga, ako'y kumanan dito sa crossing nito na patungo ng Iba, Zambales.
PMMA. Kaliwa, Patrocinio, San Narciso Public Market, kanan.
Pagsapit namin sa lugar na ito ay dito pala ang San Narciso proper. At ito nga ay aking nadaanan sa ngayon. Medyo makitid ang daan dito, kaya kailangan magdahan-dahan sa pagmamaneho, pare ko. Ang dami palang mga bayan na madadaanan bago marating ang Iba, Zambales. At ito nga ang San Narciso na aking nadaanan ang proper nito. At patuloy pa rin ako sa aking pagmamaniho upang marating ko ang patungo ng Iba, Zambales.
May nanalo na.
Aking napansin itong antik na bahay na to na aking nadaanan na panahon pa itong ating ninunong si Jose Rizal. At eto ay patuloy pa rin ako sa aking paglalakbay. Napakarami pala mga puno ng mga mangga rito. Halos kalimitan ang aking nadaanan ay may mga puno ng mangga. Siguro ang iba dito ay ito ang kailang hanap buhay. Kaya pala ako'y napadaan dito ay maraming mga mangga na nakadisplay sa daan na aking tinatahak. At dito man tayo sa mahabang tulay na ito na napakagandang tingnan.
Makulkol Bridge.
Napakahaba ng tulay na ito at aking ang pinagmasdan ang ibaba nito at gilid nitong tulay na ito. Naalala ko tuloy ang pelikula nitong si FPJ na Panday. Habang tinatahak ko ang tulay na ito ay aking ngang naisipan, bakit nga ba walang tubig ang ibaba nito? At heto nga ay nakalipas na kami sa mahabang tulay na ito na aking binabagtas. At aking namang aalamin kung anong bayan ang susunod dito. Dahil nga tayo ay nanggaling sa may San Narciso. Heto nga ay may arko dito. At heto, aking napansin, ito pala ang San Felipe. Panibagong bayan naman ang aking narating. At tayo nga ay nakalipas na sa may San Narciso. At dito naman tayo sa may San Felipe. At marami din palang mga kubo dito na binebenta. At heto nga, ang tulay nitong San Felipe ay ginagawa pala sa ngayon. Kaya heto, ako'y nagdahan-dahan sa aking pagmamaneho. Medyo may kalubakan nga lang.
Balik na January. Hindi pa natapos.
Wala na budget.
Pagkalipas namin sa tulay na ginagawa ay heto, ay patuloy pa rin ako sa aking paglalakbay. Kaya mga kabiyahero, ako'y inyong samahan hanggang sa pagtapos ng video na to.
So ayan guys, hindi natin mabubuo itong ating biyahe na to. Ayan, patungo ng Iba, Zambales dahil medyo may kabahan. So ayan, at itong Subic, San Marcelino, Narciso, ito lang muna yung aking ibabahagi sa inyo dahil medyo may kabahan itong patungo ng Iba, Zambales. Ayan, alright. So ayan guys, sa aking pagbabalik ay ipapatuloy natin yung aking biyahe dito sa patungo ng Iba, Zambales. Right. So yun guys, hanggang dito na lang yung aking video na to. At maraming salamat sa patuloy niyong pagsubaybay sa channel na to. Right. So yun guys, bye bye.